Totoo nga ba na ang pag-inom ng suka ay nakakatanggal ng taba sa katawan? Tara, let's prove it. Maraming tao ang naniniwala ng pag-inom ng suka, partikular na ang apple cider vinegar o A C V, ay nakakatulong sa pagtanggal ng taba sa katawan. Ngunit totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Doctor Carol Johnston, ang acetic acid sa apple cider vinegar ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels at pagpapabuti ng insulin sensitivity na maaaring may kaugnayan sa pagbaba ng timbang. Ayon naman kay Doctor Deborah Lee na ang pag-inom ng A C V ay maaaring magresulta sa bahagyang pagbaba ng timbang. Ngunit ito ay minimal lamang at hindi sapat bilang pangunahing pamamaraan para sa pagbabawas ng timbang. Sa kabuuan, bagamat may ilang indikasyon na maaaring makatulong ang A C V sa pagbaba ng timbang, hindi ito isang magic bullet para sa pagbaba ng timbang. Mahalaga pa rin ang balanced diet at regular exercise bilang pangunahing paraan ng pagbawas ng taba sa katawan.